Hi guys! So sagutin natin tong question ni ma'am. Tinatanong niya ano daw yung marerecommend na pills for breastfeeding moms. So usually po yung mga progestin only pills. So ito po yung mga walang estrogen para hindi po maka-affect sa milk supply ng mga mommies, and usually para din po dun sa mga babae na sensitive sa estrogen or hindi po pwedeng mag-take ng estrogen containing pills like yung mga may high blood, may history ng blood clot. So the, o- the other option is yung progestin only pills. So yung isa pong example nito ay si Daphne. So ito po si Daphne. So twenty-eight day pill po yan. So twenty-eight tablets yung laman. Pero mommy, again ha, ah, emphasize ko lang yung the need to visit a doctor before po mag-start ng any pills. So para po mag-guide tayo sa tamang pills na dapat nating inumin at kung paano po yung pag-inom. And also para masabihan din tayo kung ano yung mga expected na effect na baka maramdaman natin once we started taking the pill para hindi din tayo mapapraning once na may maramdaman tayong kakaiba because guided yung pag-inom natin. So yun po, thank you!